Hello mga idol. Yan, bagong gupit ang ating Kuya Ramram. Galing siya sa paggupit. Ha? Kita nyo naman mga kaibigan. Kaway, kaway ka muna sa ating mga fans. Shout out dyan. Sama rin namin si Kuya Renz. Kuya Renz! Oo. Anong masasabi mo? Tara. Wala kang masasabi. Gumilid. Ang gupit ni Kuya Ralph Lawrence. Kuya Ramram din, oh. Oh, simple-simple lang yan. Pero gwapong-gwapo ang kanyang gupit. Yan, nadaan kami dito sa mga bintahan ng motor. Caravan sale. Banda. E D B saka C R F. At dahil nandito na rin lang kami sa sa town site, ay pupunta kami ngayon ng public market. Friends, dahan-dahan lang.
Kalma lang ba ya?
Kalma lang. Relax. At linggo ngayon ay market day. Here in Pulot Center is Sofronio, Espaniola, Palawan.
Ya.
Uh, ito ang kanilang terminal. Terminal ng mga van dito sa Sofronio, Espaniola. Uh, naglalaro ng cheese. Labanan ni Kuya Ramram ng cheese yan mamaya. Ayan, mga paradang sasakyan.
Ako po nagbibili pa rin
At hinahanap namin ang aming tricycle. Ang sakay-sakay ay si Miss Rian Caldigas at si Hannah Caldigas. So, titignan natin kung Friends Gilid!
Ya, gilid.
Anong mga mabili natin dito sa pamilyang bayan Sofronio, Espaniola, Palawan. Mga kaibigan, mga kaibigan. Kumakain sila ng ano na, kaning manok. Sarap niya.
Na, parang pabagyo po.
Ha?
Parang ulam po naman po.
Huwag mong pangarapin na ulam. Ito talaga.
Ako po nagpapanik na po yung mga dragonfly.
Ha? Saglit, mag-picture muna ako dito.
Ya.
Sumilid ka na.
Gilid lang ba ya? Kalma lang.
Hmm, kalma lang. Relax. Daming langka, oh. Bili kaya tayong langka.
Mamaya po.
Ha?
Ako
Ikutin natin mamaya dyan mga idol sa looban. Maraming mga mabibiling paninda dyan. Look, prutas, gulay, and hinahanap pa ni Renz ang kanyang mama. Kung saan.
May malagkit na tayo na ano. Ganda pa naman di.
Shells
Mahaba ng ano na malagkit na yan.
at takong.
Ano po? Pagpilay na siya.
Shout out at magandang umaga mga ka-idol natin dyan. Anong masasabi mo, Kuya Ramram?
Maganda naman po.
Maganda naman daw ang umaga. Ikaw, Kuya Renz, baka may masabi ka.
Wala po.
Gumilid mo na po. May mga sasakyan. Marami kasing sasakyan ano. Marami po kasing mga sasakyan na nasa salubong namin dito sa aming dinadaanan. Kami ay nanggaling sa palengke. Anong masasabi mo?
Ayos naman ang umaga.
Kami ay pauwi na mga ka-idol natin dyan. Shout out at thank you so much. Mamayang hapon po ay magpa-vlog kami sa basketball gym.
Ay,
Naglalakad lang kami para ma-exercise ang aking dalawang mga anak. Ikaw, Ramram, anong masasabi mo?
okay naman po.
Shout out sa teacher.
Shout out po sa teacher ko po. Pati po mga classmate ko po.
Ayan mga idol, ganyan lang yung boses niya kahina. Pero shout out niya mga teacher niya, mga classmate niya. Ikaw, Kuya Renz, anong masasabi mo? You know, andito na kami sa malawak na basakan. At lalapitan natin mamaya yung mga ibon na yon. Ayun mga idol, nadaanan namin dito si Manong. Nagbabasakan siya. O, kita nyo yung mga ibon, andun lang sa gilid niya. Ilakas-lakasan natin. Yan mga idol. Oh. Sa malapitang video natin ay nakikita natin si Manong na dinadapuan na siya ng mga ibon. Ibong tagak. Ang lawak ng palayan ni Kuya. Yan ang kanyang mga palayan. Anong masasabi mo, Kuya Ramram?
Sarap ng hug.
Oo, sarap ng hangin.